Sa bawat lupang pagtatayuan ng tahanan, may kasaysayang nakabaon, mga alaala, sumpa, at presensyang matagal nang nananahan bago pa dumating ang tao. Sa bahay nila Nanay, pagkarating namin ni KR sa bahay ng kanyang ina, agad kaming sinalubong nito sa may gate. Amoy insenso pa sa paligid, kaya't agad niyang nasabi, "Kaya pala nangangamoy insenso, nagpausok pala kayo." Ngumiti lang si KR at ipinaliwanag kung ano ang aming ginawa sa lote. Ang unang bahagi ng cleansing. Maya-maya ay dumating din ang kaibigan ni KR, isang babae na taga-Calamba rin, sakay ng puting scooter. Pagpasok namin sa loob, nagpatimpla muna kami ng kape at nagkwentuhan. Habang abala silang tatlo sa hapagkainan, ako nama'y naupo sa sofa sa salas. Sa kalagitnaan ng usapan, may napansin akong liwanag. Isang bilog na kulay asul, mga 2 pulgada ang lapad, na lumitaw sa pinto ng kwarto ng ina ni KR. Chakra ang tawag ko rito. Hindi ito karaniwang spirit orb. Maliwanag, purong bughaw ang sinag, at tila may lakas na kakaiba. Hindi ko alam kung anong nilalang yon, ngunit batid kong mula ito sa isang malakas na espiritu. Nang sabihin ko sa kanila ang nakita ko, ngumiti lang si KR. "Marami talaga dito," sabi niya. Tango lang ang naisagot ko dahil alam ko, matagal ko nang nararamdaman yon sa tuwing napapadaan ako ron. Pangalawang cleansing. Pagsapit ng alas 6 ng gabi, bumalik ako sa barracks ng caretaker upang kunin ang aking dry. Pagkatapos ay naghanda kami para sa ikalawang cleansing sa bahay naman ng ina ni KR. Tatlo na kami ngayon. Ako, si KR at ang kanyang kaibigang babae. Mula sa harapan ng gate, sinimulan namin ang ritual. Ngayon, hindi na kami gumamit ng insenso kamanyang upang hindi mahirapan sa paghinga ang ina ni KR. Ako ang may hawak ng dry, habang si KR naman ang nagwiwisik ng holy water. Sabay naming inusal ang mga dasal, Ama Namin, Sumasampalataya at Aba Ginoo. Sa bawat dasal na Latin na bibigkasin ni KR, kami ng kaibigan niya ang tutugon ng Miserere Nobis. Paulit-ulit habang naglalakad kami sa buong bahay. Pagdating namin sa may hagdan upang akyatin ang ikalawang palapag, biglang may tumakbo, isang malinaw na tunog ng mabilis na yabag sa itaas. Napatigil kami pareho ni KR. Walang ibang tao sa ikalawang palapag. Wala ring mga pusa dahil ikinulong muna ang lahat sa isang kwarto. Kami lang ang nakarinig. Ang kaibigan ni KR, dating may third eye pero ipinasara noong 9 na taong gulang pa lamang, ay tila manhid na sa presensya.
Pag-akyat namin sa itaas, napansin ni KR. Iba dito, ano? Mainit ang pakiramdam, kahit malamig ang hangin at bukas ang mga bintana. Dumiretso kami sa teras, ngayoy tinubuan na ng mga ligaw na damo. Winiwisikan ni KR ng holy water ang bawat sulok hanggang bumaba kami muli. Ang huli naming nilinis ay ang mini garden na ginawang silid para sa mga alagang pusa. Doon ko ipinatong ang aking draya sa isang cabinet sa tabi ng salas. Isang oras muli ang aming itinakdang paghihintay bago ito alisin at itago. Pahinga bago umuwi. Matapos ang pangalawang cleansing, nagpahinga muna kami. Lumabas ako sa garahe upang manigarilyo, kahit madilim, kahit di ko makita ang switch ng ilaw. Tahimik ang paligid. Mga bakanteng lote sa magkabilang panig at ang mga poste ng ilaw ay nasa malalayong kanto pa. Tanging ugong ng hangin ang maririnig. Walang kakaibang presensya sa sandaling iyon. Ngunit ramdam kong may mga nagmamasid mula sa malayo. Mga nilalang na hindi na kailangang lapitan, sapagkat alam nilang natapos na ang ritual. Abangan ang ikatlo at huling bahagi ng istoryang ito. Doon, malalaman ninyo kung ano ang tunay na gamit ng aking draya. Bagaman marahil, may ideya na kayo. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.